Hello mga mare! Welcome to my mini vlog! At dahil ngayon nga ay Teacher's Day, ay busy-busy na naman tayo. At eto ang bunso ko, talagang siya ang nagdala ng kanyang mga regalo sa kanyang mga teachers. Napakahalaga talaga ng papel ng mga teachers sa ating mga anak. Sila din kasi ang tumatayo na pangalawang magulang ng ating mga anak. Kasi kung kakwentahin mo yung oras na gising sila, ay lamang pa talaga na nasa school sila kapag pasukan. Kaya super thankful talaga ako sa mga teacher, lalo na yung mga ganitong nasa private school. Kasi alam naman natin na hindi ganoon kataas ang kanilang sweldo kung ikukumpara sa mga teachers sa public school. Pero makikita mo yung pagmamahal at concern na ipinapakita nila sa aming mga anak. Kaya naman sa ganitong pagkakataon ay talagang pinapakita namin ang pagtanaw ng utang na loob at pagpapasalamat para sa paggabay, pagtitiyaga at pagtuturo sa aming malilikot at makukulit na mga anak. Nakakatuwa nga kasi ang saya ng naging celebration dito ng Teacher's Day. Binigyan talaga ng moment na ma-recognize at makarampa bawat subject teachers. Nakakatuwa din kasi etong mga leaders ng schools, katulong ang mga P T A officers ay may hinanda na garland, flower at chocolate para sa mga teachers. Ang galing nga kasi ang game lang ng mga teachers ay talagang may kanya-kanyang eksena sa pagrampa. Kaya naman ang kanilang mga students ay talaga namang excited din sa pag-cheer para sa kanilang mga teachers. Eto talaga yung dahilan ko kung bakit sa private school ako nagpapasok. Maliban sa mataas na antas ng disiplina, eh mas mababa yung ratio ng mga estudyante kaya mas matututukan ang mga anak ko. At syempre, modern at kompleto ang mga facilities, tapos may customized curriculum pa. At mataas ang academic performance. Ang kinagandahan pa dito sa school ng mga anak ko ay talaga namang parang pamilya na bawat isa. Sa dami kasi ng activities at talagang laging nagkikita-kita ang mga magulang ay para bang feeling mo ay close na close na kayo at maganda pa, walang nagmamataas at hindi ka maiilang kahit iba ang antas ng pamumuhay mo sa kanila. Kaya naman kahit medyo mahal ang pagpapaaral sa private school ay mas pinili ko talaga na pag-aralin sila kasi para sa akin dapat puhunanan ang pag-aaral ng mga anak natin. Napakahalaga kasi na maganda ang foundation ng kanilang edukasyon. At tingnan nyo naman, eto ding mga teachers ay may hinanda pang number para sa kanilang mga estudyante at mga magulang. Hindi lang pala sila magaling magturo, magaling magrampa, magagaling ding sumayaw. Kaya naman, etong kanilang mga estudyante ay mula sa simula hanggang katapusan ay wala nang ginawa kundi mag-cheer at maghiyawan. Kaya tayong mga magulang ang makakapagdesisyon kung ano sa tingin natin yung makakabuti sa mga anak natin. Kaya ako bilang produkto ng private school ay pinili ko na pag-aralin din ang aking mga anak sa private school. Kaya naman mula sa panganay ko na ngayon ay grade twelve na hanggang sa bunso ko ay nandirito pa rin ako at medyo mahaba-haba pa ang ilalagi ko dito kasi ang bunso ko ay grade one pa lamang. Kaya marami-rami pang Teacher's Day, Christmas Party, Foundation Day at kung ano-ano pang mga activities ang dadaluhan ko sa mga darating na taon. At sa pag-aaral ng mga anak natin ay may part talaga tayo din bilang mga magulang.
Hindi din pwede na iaasa na rin lang natin sa ating school o mga teachers ang kanilang pag-aaral. Kasi dapat magkatulong talaga ang magulang at ang teachers sa pagkatuto at paglago ng kanilang kaalaman. Sumunod naman ay ang pagbibigay ng mga estudyante ng kanilang inihanda na card o regalo para sa kanilang mga teachers. Ito yung isa sa mga values na dapat natututunan din ng mga bata, yung i-appreciate yung mga ginagawa sa kanila ng mga teachers at tumanaw ng utang na loob. Kaya naman makikita mo, lahat ng mga bata ay may inihanda na kahit simple na maiaabot sa kanilang mga teachers. Kaya nais naming ipahayag ang aming taus-pusong pasasalamat sa lahat ng sakripisyo at dedikasyon. Salamat sa inyong hindi matitinag na suporta at pangunawa kahit sa mga pagkakataong sila'y nahihirapan. At matapos makapamigay ng kanilang mga something na inihanda para sa mga guro, ay eto ang mga bata at tuwang-tuwa naman. Masarap kasi sa pakiramdam yung makapag-abot ka ng something in return man lang sa kanilang mga ginawang kabutihan. Maging sa tutor ng mga anak ko ay may inihanda din silang simpleng regalo. So yun lang muna mga mare. Bye!